Nag-struggle ba sa depression or sa anxiety or na ba'y fear ang imuhang na-feel ka ron sa imuhang kinabuhi? Well, muna itong pag-isagutan ka ron sa itong daily devotional. May buntag gini si Pastor John Incargas. Welcome sa tumatag adlaw nga pagpamalandong sa Ginoo. Naputay live nga Bible study taga hapon 1:30 PM Lunes ngadto sa Biyernes. Nako na kay Bible please open your Bible sa Joshua chapter 1 verse 9. Have I not commanded you be strong and of good courage do not be afraid nor be dismayed for the Lord your God is with you wherever you go. No na ko malimtan way back mga 5 years ago bagu paming start din ni sa Cebu City sa akong wife and then sa akong uh, duha ka anak that time mga muang kamugulangan na si 3D napas sa mga napas sa mga 3 years old or 4 years old and then nagkanyunmonia siya nga time and uh, around 10 pm dito may sa pinakadol na mong hospital ang Mactan Doctors Hospital bit-bit na ako akong bata din hin nagdisod din siya ginhawa and gi ge required gid siya sa doktor niya sa yung pedia nga i-admit na siya tungod sa yung pneumonia uh, 10 pm di mi nag nag uh, misa <coughs> sa Mactan Doctors Hospital sighangyo akong wife ug akong mama sa sa information nga ma-admit unta siya tungod kay puno kayong hospital sa cases sa dengue o pneumonia anak nga panahon Now, Samtang nagsighang yung akong mama o akong wife dito sa sulod. Nagsikong karga sa akong bata dito sa parkingan. At yung parkingan and then, then nagpaminaw uh, ko sa ginhawa sa akong anak. Mura kong uh, nasakitan ba nga uh, inato yahang na feel. Mura ba inihap na iyang gininhawa. Hindi uh, ko na sabot sa gibati. Mura giblame na ko kuhulingon. Or uh, mura ba kong uh, naluoy sa akong bata. Nga pwede palang kuhaon iyang, iyang gibati and then ibalhin sa kuha. di Diba? Uh, nagpray ko sa Ginoo isa ka quick lang nga prayer and then ingon ko Lord Uh, ginoo, murag na hadlok na ko karon nga situation. Pero Lord, dili ko gusto ma-discourage. Please, tagahi uh, tagay ko sign ginoo nga naakan uh, na ako. E, you know, pag suri-suri na nabod dito sa parkingan, uh, nakakita ko isa ka multi-cab. Uh, multi and sa likod sa multi-cab, naay ka nabitang butanganan o gligid unya ang case sa butangan na nagligin na ay verse nga nakabutang dito is Joshua chapter 1 verse 9 ang verse nga akong gihatag ninyo ganina pag human ginaw prayer at to taod-taod mapila lang yun ka seconds wala ray one minute naghatag ang ginoon na itong verse you know gitanaw din ako sa akong cellphone na mukoy bible kugus ko sa akong bata tanaw na akong Joshua chapter 1 verse 9 and na binuhon nakatulo akong luha gyud human nakog basa pagbasa na ko, ha exactly at eh, directly gyud ang answer sa ginoo sa akong prayer ingon siya have i not commanded you be strong and of good courage do not be afraid nor be dismayed for the lord your god is with you wherever you go you know ni tulo gid akong liya tamo ta ni tulo akong luha ang nga time nga mura ba nung kong lami na kaihilak sa tanan kay na feel na ko ang direct nga answer na ko that time gikan gikan sa ginoo e mura ba gingon siya ayaw kadlok di ba giing nanti ka ayaw kadlok o nanti ka bisag asa kapadulong and knowing that time wala pa mi one year gikan mi Davao City seven years ko sa Davao na pastor and then transfer mig Cebu ika five pa lang nga months na mo sa Cebu na admit akong bata and then na, na, natandog ko nga verse nga di ba giing bisag asa ka ato dili tika pasagdan dili tika biyaan ang Joshua chapter 1 verse 9 actually promise ni sa ginokang Joshua sa time nga si Joshua nahadlok siya pag take over sa leadership uh, pag lead sa Israel pag matay mangod ni Moses siya mo'y gipuli and then nahadlok siya kung kaya ba niya i-lead ang Israel And then uh, the same verse nga akong gibasan, and gi apply sa akong kauglingon, uh, ingon ng Ginoo ayaw ka hadlo. And the same verse nga mo'y i-remind sa Ginoo nimo karon. Naabay points sa imong life nga nahadlo ka, nabalaka na gyud ka, natandog na ka sa financial uh, ah, nahadlok na ka ah, kwarta nahadlok na ka sa imuhang sa imong physical nga status na kay balatian nga siguro may ka seryoso kayo sa tanan or nabay kay something nga gikahadlukan karon nga seryoso yun well ang Ginoo mo remind nimo karon no pinaagi ni nga verse usbo nako ingon ang Ginoo di ba giingnan Be strong and of good courage. Do not be afraid, nor be dismayed. Ayaw kahadlok, ayaw kabalaka. Kaya ang ginoo nga imong Dios, magauban ka nimo, bisag-asa ka, muadto. to. Higalaig like, son, hinumduman lang ginimo, nga sukad wala gud ka biyae sa atong ginoong Jesus. Nga sukad wala gud ka biyae sa Diyos. Naara siya sa imong kilid. Naara siya sa imong likod. Naara siya nagasunod-sunod sa imong kinabuhi. Mabito na na nice situation sa atong life nga mura bag hapit na tamo give up. Pero mafeel man gihapon na to nga mura bag dili man madayon. Makanahuna kag ma di mao pero dili gid madayon. Uh, ah, Mahutda na ka walang wala nagyukap pero nemo abot kalit lang nga mga panalangin tut kay wala mang yun nagpasagad ang ginuo sa imuhang kinapuhi ubanan kaniya the same god nga ni uban ni Joshua the same god nga ni uban ni Moses the same god nga ni uban ni David sa pagfight niyang Goliath the same god nga ni reveals si empowers sa Old Testament and the same god nga ni uban sa mga apostles pag preach sa gospel the same god nga ni empower sa church during sa persecution the same god nga ni hatag mo karon sa promise ingon Yun siya ayaw kadlok o bananti ka dili ti kabyaan o bananti ka bisag asa ka muadto so higala soon ang imo lang i-prepare karong mga orasa ang imong faith ayaw lang gibuhi i ay imong faith sa tong buhi nga Dios powerful gid siya kung na may times sa imong life nga murag silent ang Ginoo it does it mean nga wala siya gibuhat nalagi time nga murag silent kay siya muna usahay makuratan lang ka o masurprise ka kay kalit lang po siyang mo rescue kalit siyang mo abut sa imuhang kinabuhi na siya gamiton nga instrument ma-amaze ka unsa ka powerful ang ato ang ginoo now hangi unti ka nga tangaig time ginoo daw asya personal sa imong life true prayer storya asya seryoso sa imuhang kinabuhi And pwede ni mo i-release imong emotion. Lord, gusto nako ko ma-feel imong presence. Lord, gusto nako ko ma-feel ang imong power. Lord, gusto nako nga ma-feel na ko, Lord, ang imong pag-uban sa akong kinabuhi. Basi, naghulat lang ang ginoo kanus nimo siya taugon sa seryoso nga pagtawag. Ang ginoo magapanalangin nimo mo mag -ampot. Ha? Father in heaven, thank you Lord sa imong reminder karong adlawa. Nga yes Lord, sukad ginawala ka ni namo na mo, dili ka ka sa pagbiya sa imuhang mga kaanakan please Lord i-increase lang gin faith kuha a among kahadlok gino pulihi kini Lord sa confidence pulihi kini Lord sa iyong mga saad mga promises nga ikaw nag -ingun. dili gid ka mubiya namo bisag asami mo ato. Kasamang Joshua, samang Moses, sama sa mga early believers Lord nga wala ka ni biya nila Ginoo, hangtod gani bisan silang kamatay. Ug same na mo Ginoo, i-remind me Lord nga sukad dili minimo biyaan. Naa ka Ginoo nga sunod-sunod na, -sunod na mo. ang amo lang pagsalig Lord ang imuhang gipangayo. In Jesus name. Amen og amen.